Hello guys, ito nagsalita na si J-Blaque tungkol sa laban nila ni MHOT. At dito pinaliwanag niya na si MHOT na talaga ang nakapasok at hindi na si J-Blaque. Kumbaga, tinanggap na niya yung pagkatalo niya. Panoorin niyo to guys.
At guys, at alam nyo naman na ano nangyari. Ah, pasensya sa lahat, sa inasal ko, at ako ay naging napaka-unprofessional at napaka-spoiled na bata. So ayun guys, at makita naman natin na yung video. Pero para talaga sa akin, nanalo talaga ako sa live. Diba? Para sa akin, di nyo maano sa akin yun, nanalo ako sa live. Pero pagtingin ko sa video, aminado talaga ako guys na natalo talaga ako. Talo talaga ako sa video. So ayun, ah, naglabas naman na yung pangil sa pangil ng official statement na ako ay nagkucons- nagko-concede at si MHOT na yung mag-a-advance para sa second round. Yun. Congratulations MHOT, at deserve na deserve mo yun. Para sa'yo talaga yun. So ayun, si MHOT na mag-a-advance sa second round. Tapos, pag nanalo si MHOT sa second round, ako yung mag-a-advance sa third round kasi magpapahinga pa si MHOT kasi mapagod siya eh, mapapagod siya eh. So ako yung mag-a-advance sa third round. At pag naipanalo ko yung third round, si MHOT naman maglalaro para sa finals. Eh, joke lang, gagi.